Mga high-rolling gamblers ipinusta ang mga heroin bricks sa isang illegal na casino. Karamihan ng mga tao ang nagsusugal gamit ang chips o cash at kapag napilitan, mga tseke. Pero ang mga high rollers sa Taiwan, buong bricks ng heroin ang kanilang pinupusta. Kailan lang ay nabust ng Taipei Police Department ang bahay ng isang drug dealer at nidiskubre nila ang isang underground casino sa loob ng bahay kung saan nagsusugal ang mga high rollers. Mahigit $40,000 in cash ang nasa table at ang pinakamataas na stakes, dalawang malalaking bricks ng heroin sa halagang $130,000. Mabilis na pinasok ng pulis ang complex at hindi nakatakas sa mga nagsusugal na nahuli nilang nakaupo pa sa table. Nakaiwas di umano ang mga sugarol sa atensyon sa pamamagitan ng paggamit ng mga tasa para hindi marinig ang kanilang pag-roll ng dice. Naglagay sila ng maliit na tasa sa loob ng malaking tasa na puno ng bigas bago nila ito sinil ng glue para hindi sila masyadong maingay. Kapag nag-roll ka kasi ng dice sa normal na tasa, ang ingay ay maaaring makastorbo sa mga kapitbahay. Ang may-ari ng casino at ang mga nagsusugal ay inaasahang haharap sa mga kasong drug possession at iba pang criminal charges.